Inilunsad na sa Cebu ang Sugbu Merkadong Barato. Makabibili ka rito ng murang agri-products gaya ng 20 pesos na kada kilo ng bigas. May detalye si Jesse Atienza ng PTV Cebu.
Ito na ang hudyat ng pagsisimula ng kauna-unahang pagbebenta ng 20 piso kada kilo na bigas. Isa ito sa mga ipinangako ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang pangangampanya noon. Ngayon, dito unang ipapatupad sa probinsya ng Cebu. Bahagi ang 20 pesos na kada kilong bigas sa mga ibinebenta dito na mga produkto gaya ng mga gulay at prutas. Ang Sugbo Merkadong Barato. Barato na ibig sabihin, mura.
The Sugbo Merkadong Barato that we launch here today is again not a dole out, but it allows the poorest of the poor to stretch their 100 pesos. In partnership with the NFA, the province of Cebu decided to subsidize.
Mismong si House Speaker Martin Romualdez ang nanguna sa ceremonial selling ng murang bigas. Kasama si Cebu Governor Gwen Garcia at ang ilan sa mga kongresista at mga alkalde ng mga bayan sa probinsya.
Sa halagang 20 pesos bawat kilo. Ito talaga ang hangarin ng ating mahal na presidente. At sa totoo lang po, maraming nagsasabi, imposible yan, nananaginip lang si presidente. But as Cebu has done, as it has done in many times in the past, it has made dreams a reality. And you, Governor, all of you, the congressmen, the board members, and the mayors, have made this dream possible. I congratulate you and I applaud all of you because indeed,
Isa sa mga nag-abang sa programa si Marilu. Malaking tulong para sa kanya ang 20 pesos na kilong bigas, lalo't pito silang lahat sa pamilya.
Ang mahal ng bugas ngayon, bigas niya. Katulad namin, pito kami.
At least malaking tulong.
Oo, opo. Malaking tulong.
Ano po yung pumapasok sa isip?
Nagpapasalamat po ako.
Maliban sa National Food Authority, nagtulong-tulong din ang ibang mga ahensya ng gobyerno para lang maipatupad ang murang pagbebenta ng pagkain at bigas sa probinsya. Nangako naman ng tulong mula sa Kongreso si House Speaker Martin Romualdez upang mapanatili ang programa para mas maramdaman ng mga nangangailangan ang tulong ng pamahalaan. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.